Hindi mo ako masisindak. Pang inakalisa, hindi ko lang mahanap yung magic wand ko kasi romampa ako eh. Ha? Okay? Ikaw, jutang ginakalisa, ha? Gamitin mo lahat. Putang ina ka para pabanguhin ka. Julul! Gaga ka. Ha? Gusto mo pabanguhin ang pangalan mo? Hindi ka babango dahil sinusuppress, ino-oppress, kinikitil, ginugurgur nyo ang buhay ng bawat Pilipino dahil sa kahirapang idinudulot ninyo. Ngayon, isasalang nyo pa sa gyerarara. Ayop kayo. Ano ba sinabi ni Kuting, by the way? Ito muna, bago ko magtuloy-tuloy ng galit. Baby <laughs> Let. <laughs> Si Remy tsaka si Baby Let nandito. Mga julol talaga yung mga yan, mga palangga. Mm. Downtrodden, downtrodden. Tang ina, pwede ba gumamit kayo ng word na naiintindihan ng common tao? Downtrodden, downtrodden. That's, that's how you do. Diba? Yung pang gigipit. Diba? Alam nyo kung anong ibig nyo sabihin. Mga giatay ka mo, Paskong pagkabuhay, matapos kong magsuklob ng itim na kumot. Tang ina, galit na naman ako. You know what? Ay, nako. Ano sabi ng hinayupak? Ano ginawa nyo ng Black Friday? Pangalan pangla. Ayan. Gamitin nyo kay Kuting yan. Yes, we are the downtrodden Pinoys because of you. Because sa pangawat. Dahil sa pangangamkam. Dahil sa mga polboronic. Dahil sa lahat. Uy, excited sila sa polboronic. Dapat yun ang, alam mo, pinag-iisipan ko kanina, sabi ko, ipolbo, yung polvoron na baunahin natin. Oy, cool muna ako <laughs> kasi, sabi ko na gano'n kasi, ang ganda-ganda ng gising ko palangga. My God, I feel so rejuvenated. Yan. <laughs> Nagborlog talaga ang lola ninyo. Okay, ano pa? Ano? Aha, pangkulam na palangga, sabi ni Ram. Eh, ito, ano sabi ng hit ng, uh, ito, ito, basahin natin. Ang message kasi ng hinayupak, P B B M, remember the needs of those who have less in life. Yes! Kaya kami wala, kaya wala, walang makain ang Pilipino dahil sa pang-dorobo ninyo, dahil sa pangamkam ninyo. Kaya nagkakasakit ang Pilipino dahil ni walang makain. Dahil sa inyong pagda-downtrodden. Mga alpot matutot, ang sabot mo, Lisa, titirintasin ko talaga yung hinayupak ka eh. Hmm? Yung sabot mo, utdon ko na para magkisik-kisik ang ibigatuta ka. Tuloy, mas, ma, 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 ano, matuloy itong message ni Kuting. Ah, galing kay Kuting, makinig kayo. Oh, join, okay? All Filipino Christians across the country and around the world as we solemnly, solemnly celebrate the resurrection of the Lord Jesus Christ that is in this Easter Sunday. Hindi si Jesus Christ ang Diyos mo, Kuting. Dahil ang inyong Panginoon ay perang kinamkam ninyo sa bayan. Ang inyong Panginoon ay ang ipagkanulo ang Pilipino para magkaroon man ng gerararara. Mga diputa ka mo.
Kita nyo yung effect ngayon? Gusto nyo pagtakpan lahat ng kababuyan nyo. Gusto nyo isalang ang mga Pilipino sa laban na hindi naman dapat isalang. Dahil sa inyong pang, what? Pagiging bangag at vested interest, mga hiyo di puta kamutanan. Nami kamo pang batiron. Isang ispading. Hmm, may sakada ba dyan nanonood? You know what I mean? Mm. Today, remember the fulfillment of the promise of Jesus Christ to humanity. Tigil-tigil mo nga, Marcos Junior, ang paggagamit mo kay Jesus. Dahil si Satanas katabi mo, dalawa kayo. Yung asawa mong li Satanas. My God, nakukuha niyo pang gamitin ang pangalan ng Diyos matapos yung ubusin, limasin ang pera sa P C S O, matapos ninyo makipagsabwatan sa mga polboronic at kayo bangag, mga hinayupak kayo, at ibigay sa mga baklos na mukhang ibos ang pera ng bayan sa pangangamkam, tapos sarasarasin niyo ako mga hinayupak kayo, hindi kayo magwawagi. You know? Magwawagi, mga hiyo di puta ka mo. Nami kayo, hmm. Man pasundo, ang bilat mo, Lisa, sulog-sugon ko gid na sang silhig, good magdamo. Today, hmm, sabi niya, and deliver eternal salvation for all. This auspicious occasion reminds us that while faith, devotion, and sacrifice, Julol, oh, tragis kasinungalingan ito. Ayoko na nga basahin, pero sige, basahin na lang natin para may masa, may mapag-usapan tayo. Let us draw inspiration from this important narrative as we overcome our personal and spiritual challenges. Ikaw, saan ka nagdodraw ng inspiration? Kay Judas, Estas, Barabas? Saan ka nagdodraw ng inspiration, Puting? Kasi kung kay Jesus Christ ka, o sa, maa, sa matinong Panginoon ka, kumukuha ng inspirasyon, hindi ka mangangamkam. Hindi mo isasala, isasalang ang Pilipino sa gyerararara. Giapay ka. Lapit ka na. I'm telling you, hindi ka abutin ng Pasko. Saan ka nagdodraw? Saan ka kumukuha? Ha? Ng inspirasyon kay Lisa Tanas na wala nang ginawa kung di makipagsabwatan sa mga mafia, mga demonyo? Ayop ka. Oh, sabi pa niya. They also yield great rewards both here on earth and thereafter. Julul. Ay, nako. Sarap talaga junggulin ito eh. May this day also excite our hearts to live a Christ life like. Really, ikaw, kapa, ikaw, paano ka nabubuhay? Pulburon life like? Heavy, no? High. Mafia life like?
Traidor lifelike, taksil lifelike, budol lifelike, ano pa? Kawatan, lahat na. See kung paano kayo binubudol ng kadyotahan nitong gobyernong ito. Mga palangga, pinag, pinagloloko kayo ng ginayupak na ito. Di ba? Paalaala-ala pang hin-, al, ang ano nitong gagong ito. Paalaala, manampalataya, magkakaisa tayo, bigyan natin ng, uh, magkaroon tayo ng inspirasyon, si si Kristo, pero ang inspirasyon nyo, si Judas, si Michael Mas, si Mark, si Mark Anthony Sayarot, si Acorda, si uh, Pedea Lasso, na lahat magdorobo, yan ba? Para, what, sa muling pagbangon ni Jesucristo, dapat tayo ay magsama-sama, chuchu-chuchu, manalangin, eklabush. Ano pinanalangin nyo na lalo kayo magngawat? Tarantado nga, giatay no, mga kaletsyan ito. Pinagluloko tayo habang tayo ay naga, naga, ano yun? Nagdasal-dasal, sabi niya. Diba? Tayo ay mag, tayo ay uh, i-reflect natin ang mga sakripisyo ni Jesucristo. Ay ang sakripisyo ng mga Pilipino, sakripisyo ng mga sundalo na gusto mong iharang. Ha? Iharang sa kaguluhan na hindi mo iniisip ang kanilang buhay, ang kanilang pamilya, buong, not only the sun, mga men and women in uniform, buong Pilipinas na imbis paulit-ulit natin na eh, kung talagang kailangan ng bang, bang, bang o ng ra-ra-ra, dapat ihanda mo ang Pilipino, ihanda mo sila in what way, in what form? Preparedness. Pero wala. Gusto niyo silang iharang-harang na lang na walang preparasyon. Para ka, sinabi ko nga, pupunta ka sa isang laban na wala kang bala. Pupunta ka sa isang debate na walang laman ng utak mo. Katulad mo, Kuting, kaya hanggang script-script ka na lang. Makabelyan, makabelyan. Wisit ka. Dapat neutral lang tayo kapag bumahing ang China at ang uh, Amerika, mawawala tayo sa mapa. Tapos biglang nagbago kang alpotero ka. Uh, well, alpotero naman talaga yan. Mga palangga. Diba? Mga kaletsyan mo, gamit-gamit ko pa si Kristo. Oh, yung mga may sakit na dapat tinutulungan ng gobyerno. Anong ginagawa ni Lisa Tanas? Di ba? Anong ginagawa ninyo? Sama-sama maging milyonaryo? Puro inspirasyon. Puro pagkasinungalingan ng mga Pilipino dapat magkaroon ng inspirasyon, chuchu-chuchu. Di ba? Nang aapi sa, sa mga Pilipino. Kayo ang nang-aapi sa mga vloggers like me. Kayo ang nang-aapi sa mga katulad ng S M N I. Katulad ng mga ginigipit ninyong mga jutang G N M S kayo. Ang dami mong hanash. Bangag na bangag. Huwag mong ginagamit-gamit si Kristo. Tuwing, uh, tuwing ganito na lang ang sitwasyon, Holy Week, Pasko, at kung ano-anong mga anech, ginagamit niya ang Diyos. Pero sa totoo lang, ang pamumuhay niyo ay hindi Christ uh, lifelike, kundi Satanas lifelike.
Oh, anong pinaggaano mo? Sino ang nag- nahihirapan? Sino ang nag, nag uh, sino ang nagdudulot ng ganitong pangyayari sa mga Pilipino? Ito mga pighati, mga sa, mga pasakit na ginawa ninyo sa Pilipino. Ang bigas, magkano, may nabasa ko na sixty plus. Diba? Ang mga O F W na umasa sa yung ginayupak kang Jololski ka. Anong ginawa mo? Ah? Ang mga maliliit na negosyong ginigipit niyo sa Pilipinas. Yan ba ang bagong Pilipinas, kuting? Yan ba ang bagong bagong pambubudol? Nyata ka, pangkabuhay din kung pagkabuhay, pagkabuhay, pinagsasabi mo. Diba? Linggong pang dorobo, yan dapat, mga palangga. Oh, for Ma'am Raga, Liz Vergara, how are you? Sabi ni June, sixty plus na, uh, Garen, ah, uh, yeah, June and Garen, yeah, sixty plus na daw ang bigas. Grabe, ang haba na pasensya ng mga Pinoy, sabi ni Jel. Sana kainin ng lupa yan para matapos na. Kaya nga, mga palangga, eh, di ba, yung, is, yung isa-isa na nga silang nag, ano, nagbubuwis ng buhay. But ganun pa man, mga palangga, ay, nako, kalooy man ang pang pangabuhi naton, mga palangga, kawawa talaga ang bayan. Kailan kayo kikilos? Hmm? Kailan? Men and women in uniform, where are you? Are you still there yet? Hmm. Salo na kayo sa kaguluhan. Gracia Digal. Ang ano? Ang tuyo, ah, sixty-five to sixty-eight na rin bugas o kaluoy man. Ang tuyo, four hundred fifty per kilo. Ang, to, ang tuyo, magkano ba dati ang tuyo? Nung bata ako, tag twenty lang na ang tuyo, mga palangga eh. Hmm. But anyway, ano mga, anong mga pangyayari ngayon? So, magpakul ako? <laughs> Ay, nako, giatay. Ito. Oh. Ano mga nangyayari ngayon? Although, wala, may mga uh, balita. Anong sinasabi dito? Pinaghahanda na ang oh, hindi nga natin to. Hmm. Itong headline ng uh, D N D ba to? Okay, tingnan natin to. West Philippine Sea countermeasures. Ito yung pinag-usapan natin kahapon ng isang araw. Inilatag. Tingnan mo, oh, tingnan nyo, dapat kayo talaga ay maghanda. At dapat huwag nyo nang pa, pa, paabutin na magbang-bang-bang ang Pilipinas. Hmm. Kasi ang headline ngayon, puro, ano, puro pagbabang-bang-bang. Puro what na tayo ay winoter cannon ang ating mga uh, kasundaluhan. Okay? Basahin ko mga ito bago ako mag-react sa mga water-water cannon yan.
O magpapatupad ng unspecified measures ang Pilipinas sa aggressive and dangerous attack ng China laban sa mga sundalong Pilipino at mga mangingisda sa West Philippine Sea. Ayan. Sa pahayag ni Bangag Junior, sinabi niya na nagbigay na siya ng direktiba sa Department of National Defense at concerned government agencies para labanan ang aksyon ng China, labanan ang aksyon ng China Coast Guard at Maritime Militia sa West Philippine Sea sa dagat na pasok sa three hundred seventy uh, kilometer exclusive economic zone ng bansa. Ang matibay na pahayag ni Marcos ay kasunod sa uh, March ng March twenty-three water cannon attack sa supply boat ng Navy na Unaizah May four. Okay, napanood yan. Hindi ka tatapusin itong kansyutan na balita, magre-react tayo. Alright. Alam nyo, yung na kung nakita niyo, napanood ninyo, yung pag-water cannon, yes, oo, kawawa, kawawa talaga yung ating mga uh, Coast Guard doon. But the question is, the question, tinitignan ko yung forma eh. Tinitignan ko yung forma ng barko ng China at ng atin. Of course, kailangan natin ipagtanggol ang ating bayan. Pero doon sa positioning, parang sinadya na pumunta doon para magpasigi-sige, bombahin mo ako, bombahin mo ako ng tubig, para mag-declare si Kuting ng ano, kaguluhan. Nakita nyo? Yun ang nakikita ko sa pangyayari doon. At may area na nga dyan. Disputed nga yan. Kaya nga si Duterte ay what? Nag-gentleman's agreement. Nataliwas sa pinagsasabi ng mga hinayupak na mga bayarang tukmol ni Kuting na mga media na ang gentleman's agreement ay what? Pagtatraidor sa bayan. Mali! Maling, mali, maling, mali ang inyong mga pagkakaintindi kung kayo ay nagpapaniwala sa kaletsya na yon. So, doon sa positioning ng video, okay? Hmm. Padasal-dasal pang hinayupak, sabi ni Kuting. Mm-hmm. Yeah. So, doon mo makita sa video na dapat talaga doon, yes, nangyari yon. Pero na, na-imbestigahan na ba? Kasi syempre, both parties, sasabihin ng China, kasalanan ng Pilipinas. Sabihin naman ng Pilipino, ng mga ating Coast Guard, kasalanan ng Pilipino. So, dapat merong third party na mamamagitan, di ba? Oh. Yun din po yung nakita ko, sabi ni Diyosa. Ano yung third party? Oh, ang U N, mamagitan sila sa atin. Pero, ayaw na ni Kuting nun. Kasi close na ang deal, sabi ng palangga. Diba? So ngayon, kung nakita mo, kung ang titigan mo lang na side, kasi by looking at the video, mga kababayan, nandoon ang mainstream media at saka the way na inulat ng media, talagang grabe. Tayo, uh, yung ano, ito, inaano tayo ng China, ganito, ganyan. Tapos everything, okay, meron ng camera sa loob.
ng boat na parang intentionally to sensationalize the kaguluhan. Instead, para ayusin ang dispute ng both barko, bar, bar, both bangka o both countries, China and Philippines, pero sinisensationalize ng media na sinasabi sa taong bayan, eto, ginaganito tayo, wino-water cannon tayo, papayag na lang ba kayo na wino-water cannon tayo? Tapos yung mga anggulo ng camera, it's really intended para sa akin, sa aking paningin. Kasi kung, okay, kung ito ay hindi intended, kung ito ay, uh, what do you call that? Hin, hin, yung surprise, yung hindi mo ba alam na bigla ka na lang jugjugin, why this video na pinapakalat natin sa Pilipinas, lahat ng anggulo na pinapakalat nila parang aping-api at saka nandoon sa loob na ganito, na ganyan, ang media naka-ready niya. Ang, ang intention is really to sensationalize and tell the Filipino people na, hey, winoter cannon kami, kailangan yung magbang-bang-bang. That's not the ultimate solution, darling. The ultimate solution is peace talk, diplomacy. Dahil walang mananalo sa bang, bang, bang. Ilagay nyo yan sa mga kukote nyo, mga dilawang dating anti-Marcos na umaayon kasi tangina ninyo, nakikinabang kayo, kayo ang unang sumalang doon sa West Philippine Sea. Kayo, kung gusto nyo ng bang, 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 mag-volunteer kayo lahat, mag-post kayo sa social media. Gamitin nyo ang social media platform na ang tatapang kami para kami kay Kuting. Bang, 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 let's go. Doon kayo, humarang kayo doon. If you are really uh, want to ano, go to that bang, bang, bang. Diba? Ang mga sundalo, umalis kayo dyan. Diba? Kung kayo ay napilitan dahil gusto kayong pinagbababangbang ni Kuting, umalis kayo dyan. Yung mga supporter niya, mga dugyot, yung mga, not only that, yung mga pulboronic, yung uh, mga smuggler, yan, sila Michael Ma, sila Chico, sila Ngo, yan, oh, yan ang unang ibala. Total, mga Chinese naman sila, di ba? Oh, labanan nila ang sarili nilang lahi. Yan. Lahat ng nakapaligid kay Lisa Tanas na mga baklos na mukhang ibos, matatapang kayo, mga scammer kayo lahat, doon kayo, humarang kayo, mga hinayupak kayo kung gusto nyo ng bang, bang, bang. O, lahat na nagpatayo ng bahay, lahat ng mga nakapaligid kay Sandro Marcos, ikaw Yaya Vivas, lahat kayo mga hayop kayo, dahil yung mga, mga ninakaw ninyo, yan, isugal nyo yung buhay ninyo, mga hinayupak kayo, lahat kayo, kayo ang lumaban dun sa bang, bang, bang. Lahat, mga senador, Mga kongresista nakasabwat para dyan sa jutang ginamas na chacha na yan. Kayo ang humarang doon. Matatapang kayo eh. Diba? Kayo, mga media, kayo, pumunta kayo doon. Huwag na kayo dyan sa Manila. Doon, doon, dumiretso kayo. Total ang tatapang nyo. Gusto nyo ng bangbang. Ibuwis nyo ang buhay nyo. Dali. Kayo ang mag-provoke doon. Magdala kayo lahat ng power ninyo. Lahat. Dali nyo buong pamilya nyo. Iharang nyo doon. Yung mga, ano, yung mga ayaw sa bang, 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 dito lang tayo. Sila ibala natin. Lahat kayo, lahat ng cabinet secretary ni Kuting, sampu ng pamilya ninyong kinakamkam ang pera sa lapi ng bayan. Binibili nyo ng mga properties from all over the world. Kayo, ang mga pamilya ninyo, mga anak ninyo nag-aaral sa iba't ibang bahagi ng mundo. Pauwi ninyo, kayo ang humarang. Total, matapang kayo mga hinayupak kayo. Diba? Mga alpot kayo lahat. Sarap nyong, sarap nyo talagang anuhin. Sulsugon ang mga kipay nyo ng silhig. O ng magic wand ko, nang matapos na kayo lahat. Or uh, voodoo ko na lang kayo lahat. Bangag ang presidente, tulad ng president ng Ukraine, sabi ni Celil. O, di ba? Sabi ko, cool-cool ako kanina. I woke up like this. Galit na naman ang lola nila. Paano di ka magagalit? Uh. Ah, sabi ni Los Van T V, Maria, sabi ni Sas, nag-message niya sa akin si Sas. Ito ngayon message niya. B B M admin canceled the collective C L O A. Okay? Of Atis in Boracay, which was granted by Duterte admin. Ay, gali. Ay, putang ina talaga nga. Sinabi nga nila sa akin, kaya di ko pa nabasa. Yan, yung mga kaluluoy na mga ati dira sa aton, sa Boracay. Kinancel nila yung mga, yung C L O A. Uh, pag-usapan natin yan later. Pag-usapan natin yan. Bang, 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 bangag, sabi ni Peli Aften. Diba? Nakita ninyo, paulit-ulit nito, hindi ito biro. Tinatakpan nila ang mga issue. Okay? Mga issue na dapat pag-usapan. Mga issue ng loto. Pinagtatakpan itong bang, bang, bang na ito. Nasaan na kayo? Yung pagnanakaw ni Lisa Tanas, ni Robles, na mga loan bettors dyan sa loto, yun ang gusto nilang pagtakpan. Gusto kayo lahat isalang dyan sa kamatayan. Diba? Oh. Pinapatay ng issue ng pulburon. Huwag kayong mag-alala, mamaya bubuhayin natin. With ano? <laughs> Mamaya. Oh, mga demonyo tayo, sabi ni Elizabeth. Ay, nako. Nakakagalit lang, mga kababayan, na instead, sa ika two years ni Kuting, na I hope hindi na siya umabot, nang ang pinag-uusapan natin ngayon ay ang mga bata nag-i-excel, dumadami ang trabaho, ang mga O F W ay masaya, ang ating airport ay walang mga daga, mga surot, mga chuchu. Dapat, dapat eto yung ini-enjoy natin. Yung mga tao ay nagdidiriwang dahil mababa ang presyo ng mga bilihin. Yun nga, ang daming trabaho, ang daming infrastructure. Anong pinatayo niya? Ibig na, sabi niya, ipagpatuloy niya yung build, build, build. Anong pinatayo niya? Giyera?
Anong pinatayo ng hayop na to, ni Kuting? Ang pinatayo nila, mga bahay nila. Mga manakaw na bahay. Mga nak- ninakaw nila ang pondo ninyo para ipatayo. Pero hindi sila nagpatayo ng mga infrastructures para sa inyo. Para pakinabangan ng mga susunod na henerasyon. May nakita ba kayo dyan sa kanilang page? Groundbreaking chuchu? Wala. Whereas nung panahon ni Duterte, ang daming binil-build-build ni Duterte. But again, mga palangga, every government, every administration, hindi mo mazi-zero out ang corruption. But this administration, this bangag, ay sobra-sobra ang corruption. Sumisigaw na ang corruption. Ulit-ulitin natin sa smuggling sa loto, pero nga pa rin ang mga taong nasa paligid kasi takot na takot kayo. Yung mga, when I say paligid, yung mga nasa gobyerno, takot kayo. Tandaan ninyo, <laughs> hindi po kayo sinisinlak. Tignan mo si Guevara. Oh, di ba? Bigla na lang bumagsak. Binudo ko yun. Sunod-sunod ko yung buduhin. Believe me, lahat kayo. Pero kasi yung voodoo, ano eh, may oras yun. Eh, minsan tulog ako sa oras ng voodoo, kaya hindi ko siya nabubudo. Mga hayop na ito. Anyway. Nabayaran na sila, nanalo sa loto, sabi ni Pam Cute. Bubusalan kapag nagsalita sa katotohanan, sabi ni Tintin. Yeah, yun nga yung ginagawa nila sa akin. Bubunubusalan nila ako. Diba? May question ako sa inyo. Okay. May nabasa lang kasi ako kanina. Yung mga alipores ni Liza Satanas at ni Kuting. Kapag ba ang isang scammer ay nang scam, tapos nanghingi ka ng sorry, hindi ka na scammer? <laughs> Tanong, magsa- mag- magsagot na kayo. Ang isa bang magnanakaw, nagnakaw siya ng milyon-milyon, tapos nahuli siya kasi nagnakaw siya, tapos sabi niya, ay sorry kasi nagkamali ako. Magnanakaw pa rin siya o hindi? Sagot. Ang isang <clears throat> bangag, okay? Scammer pa rin siya. Exactly my point. <laughs> They're not gonna win, darling. Okay? Hindi mananalo sa argumento to mga hayop na to. Ang isang magnanakaw, okay? Nahuli ka nagnakaw, tapos sasabihin mo, ay pasensya na po, kasi nahuli ako, sorry na, nagkamali ako, kasi nagmamadali ako, chuchu-chuchu. Akala ko kasi hindi ako, akala ko kasi, ah, yun ang mga ganon. Magnanakaw pa rin. You're not gonna win, Liza Tanas. Hindi ka mananalo, Lisa. Dahil ang kahayupan mo, ang pagnanakaw, ay hindi mabubura sa inyo. Kaya kung ako sa'yo, magbilang ka na ng araw. Dahil tatanggalin ka namin dyan sa iyong kinauupuang hindi naman para sa iyong alpotera ka.
Hanggang kama, I, I like this, sabi ni Zaida, hanggang kamatayan niya, magnanakaw pa rin. Exactly. Ang scammer, once a scammer, always scammer. Oh, di ba? Or, yes, nang-scam ka na eh. <laughs> Woo! Mga butang ngayon to. Pinagluloko niyo. Paano niyo maloloko niyo yung taong bayan? Once a pangit, always a pangit. Katulad ni Liza Tanas. <laughs> Once a butod, always a butod. Once a polboronic, always a polboronic. Oh. <laughs> Ibala na si Milyonaryo. Okay? Mel Robles sa Kanyon. Hinay-hinay, karma ni Satanas, sabi ni Alki Aflen, once a butod, butod forever. Yes! Once a butod, butod forever. Once ang ngiwi, well, but uh, seriously, once ang nangiwi ka, minsan kasi, uh, yung iba na, you know, uh, wag naman nating anuhin, pero yung mga nagngingiwi because of sakit talaga, dahil sila ay na-paralyzed for whatever reason, eh, nagagaling yun sa therapy. Pero yung ngiwi, katulad ni Kuting, ni Bangag, eh, hindi man, hindi man magagaling yun. Kasi kung patuloy siya ng ngumingiwi, kapatuloy siya bumabangag, di ba? <laughs> I like that. Once an ahas, always ahas, sabi ni Palangga. Oh, once you are mudlo, corduroy, always a corduroy forever. <laughs> Ay, nako, talaga naman, alam na alam niyo na ang ating mga litanya today. Alright. <clears throat> Da- Dane de los Reyes.